Ito yung mas malala na nangyari. Pero ang pinakamasakit, hmm. Ayun! Ayun! So guys, meron nagpapa-C V T sa atin ngayon dito.
Mas mura doon.
Ayan, A D B.
Doon ako
So ayun yung panggilid niya, oh. Yan, yung itsura ng panggilid niya.
Sabi dito yung ano.
Tapos, ito yung itsura ng belt niya. Hmm. Ayan.
Dahil dito
To, gaano katagal to?
one year na rin. Mag one year pa lang.
One year? Ayan, oh. Itsura ng belt niya, oh.
Dahil dito yan.
Ang grabe, oh. Ito yung mas malala na nangyari. Hmm. Slider pa lang, kita mo na problema. Pero ang pinakamasakit, hmm.
Oblong, oblong.
Ayan ang itsura ng bola niya. Yung slider niya, ayun na.
Tanggal.
Durog na durog na. Wala pang, wala pang isang buwan.
Wala pa siyang one year.
Ganito na itsura. Anong tawag doon?
Iwan ko lang, hindi ko alam eh.
Malakas bumiyahe. Pero oh, itsura ng slider, oh. Tapos yung mga bola niya.
Wala ka, may kanto-kanto pa, oh.
Gaano katagal tong bola mo?
Para saan yun?
Isang buwan pa lang yung bola.
Para, para sila yun.
Isang buwan. Grabe, lala. Ang lala niya, no?
May kanto-kanto, ano?
Hindi, dahil sa ano yan? Hindi.
Lahat, oh.
Dahil sa ano yun? Sa uh, pulley.
Oo.
Mm. Mm. Ito.
Nung kinubuksan ko nga eh.
Ito, mga boss, stock to. Stock to nakalagay sa kanya. Ay, itsura. Dinurog niya lahat. Mm.
Ayun, pulley.
Ayan.
Ang lalim.
Ayun na, wala na, oh. Ayun! Ayun! Ayun, oh. Ayun, ang problema. Bungi na.
Ito, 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 ito.
Bungi. Ayun, oh, bungi, oh. Ayun, oh. Oh. Tapos, ito pa. Ayan, problema. Hmm.
Sir, check up na sir.
Grabe. Antindi mong bumiyahe to. Ayan. Pero papalitan na natin to. Meron ka na nito, di ba? Ito, so papalitan na natin. Stock ba to?
Ah.
Ayan, papalitan natin bago. Stock.
Ay, tang ina, may bag.
Ayan. Pero titingnan, buksan na muna natin to para isang bili na lang.
Parang may na...
Baka kasi meron pang problema dito. Torque drive. Buksan muna natin to, pero sigurado bibili siya ng belt, slider, bola.
Bola.
Ayan, bibili na yan.
Ito na.
Sigurado na yan. To, mukhang may isa pang problema.
Gag.
Di natin matanggal.
Mapit, oh. Mapit na yan. Pinalawang na yan, katulad pa sa akin, di ba?
Hindi, wala isang buwan yan eh. Na ano na yan eh.
Ah! <laughs> Kinabahan ka konti, no?
Ano mo kalawang, oh. Ano mo kalawang?
Oh.
Kalawang.
La, ano?
Okay pa.
Okay pa ba?
Okay pa yung ano mo. Pero medyo tuyo na yung ano, tuyo, medyo tuyo na yung grasa sa loob, oh.
Kailangan grasa.
Ayun, oh. Wala na, oh.
Ano taka na-crunch?
Ayun, oh.
Yung lock na masira yan eh.
Okay pa yung oil seal niya. Yun lang, yun lang kailangan natin.
Ah, oo.
So ayan mga boss, so yun lang yung pinaka problema niya. Papalit siya ng bola, slider, tapos belt. Yan. So yun yung pabibili natin sa kanya. Tapos yung iba, lilinisin na muna natin. Mga boss, so nalinis, nalinis na natin. Ayan na. Tapos ito, nilinis na rin natin lahat.
Sa ano, Honda? Sa Honda? Ba, paano Honda?
Tapos ito na, bumili na rin siya ng belt, bola, uh, slider. Yan.
Kaya nga, pang ano lang emergency lang, no?
Ito na yung gagamitin natin. So ibalik na natin lahat yan.
Kaya,
So naibalik na natin lahat. Ngayon subukan na natin. Yan. So nagpalit na tayo ng belt, bola, slider, tapos yung pulley. Pinalitan na natin. Start mo. Ayos na. Ayos na to.
ayos, ayos.
Ha?
Okay, okay.
Huwag mo na pabayaan ha.
Ah, okay, okay.
So ayan, so balik na natin. I-lock na uli natin. Okay na yung motor niya. Let's go.